Ang mga anghel ay nagpapahayag sa iyo. Dumating na ang oras para huminto, makinig at kumilos. Ang iyong pagbabago ay nagsisimula na ngayon, walang mga dahilan, walang mga pag-aantala. Ipinapakita ng Diyos ang daan at alam mo ito. May layunin na naghihintay sa iyo, isang bagay na mas malaki, isang bagay na ganap na magbabago sa paraan ng pagtingin mo sa iyong buhay. Handa ka na bang tanggapin? Handa ka na bang magtiwala sa nararamdaman mo sa loob mo? Huwag mong baliwalain ang mga palatandaan. Ang kapayapaan, ang paglago, at ang kalinawan na hinahanap mo ay darating lamang kapag gumawa ka ng unang hakbang. Huwag nang maghintay pa. Ang mga anghel ay handa ng gabayan ka. Ngayon ay nasa iyo na ito. Ang mga anghel ay nagdadala ng isang malinaw na mensahe. Hindi na oras para magtanong o mag-alinlangan. Nadarama mo ito, hindi ba? Ang kaguluhan sa kaluluwa, ang pagnanais para sa isang mas malaking bagay na simpleng hindi nawawala. Ito ay hindi aksidente. Ito ang tawag na hinintay mo ng matagal. Ngayon na ang oras para kumilos. Hindi bukas, hindi kapag ang mga pagkakataon ay perpekto, sapagkat ang katotohanan ay walang perpektong sandali. Ang pagbabago ay nagsisimula sa eksaktong sandali na nagpapasya kang payagan ang iyong sarili. Ang Diyos ay nagbibigay na ng liwanag sa daan, ngunit ikaw ang kailangang magkaroon ng lakas ng loob na sundin ito. Handa ka na bang harapin ang mga katotohanang iniwasan mo? Huminto sa pagtatago sa likod ng mga abala sa araw-araw. Tumigil sa pagpapanggap na hindi mo alam kung ano ang kailangang gawin. Ang mga palatandaan ay nasa lahat ng dako, sa mga aksidente, sa mga paulit-ulit na kaisipan, sa mga sandaling nararamdaman mo na may mas malaking bagay na sinusubukan kang abutin. Bakit ka takot na magbago? Ang mga pagbabago ay nakakatakot. Kinakailangan nilang iwanan mo ang pamilyar, iwanan ang lahat ng, sa isang paraan, ay nagpapakampante sa iyo. Ngunit, isipin mo, ang kapayapaan ba na ito ay tunay na nagdudulot ng kaligayahan? O ito ba ay nagtatago lamang upang maiwasan ang hindi kilala? Ang espiritual na pagbabagong iniaalok sa iyo ay hindi madali. Hindi ipinapangako ng mga anghel ang isang landas na walang hamon. Sa kabaligtaran, binabalaan ka nila na magiging mahirap ito, na magkakaroon ng mga sandaling gusto mong sumuko, kung kailan ang mga pagdududa ay tila mas mataas kaysa sa iyong pananampalataya. Ngunit sa mga sandaling ito, kailangan mong tandaan, hindi ka nag-iisa. Mas malakas ka kaysa iyong inaakala. Nakikita ng mga anghel sa iyo ang isang lakas na marahil ay hindi mo pa kinikilala. Isang kakayahang mapagtagumpayan ang takot, harapin ang kailangan harapin, at sa wakas, ay pakawalan ang bigat ng iyong dinadala. At ito ang nakataya dito, kalayaan. Isang buhay kung saan nararamdaman mong buo ka, konektado, nabubuhay ng may layunin. Handa ka bang iwanan ang nakaraan?
Ang nakaraan ay hindi nagtatakda kung sino ka ngayon, maliban na lamang kung iyong pahihintulutan. Dumating na ang oras upang pakawalan ang mga hindi na nagsisilbi sa iyo. Pagkakasala, panghihinayang, sama ng loob, lahat ng ito ay kailangang iwanan. Hindi upang makalimutan, kundi upang maintindihan na ang mga karanasang ito ay nagsilbing aral at hindi mga kadena na bumibihag sa iyo. Nais ng mga anghel na magtiwala ka. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa iyong sarili, magtiwala na may layunin sa lahat ng ito. Ang pagtitiwala na ito ay hindi nangangahulugang magkakaroon ka agad ng lahat ng sagot. Hindi ibig sabihin na makikita mo ang buong landas sa iyong harapan. Ang ibig sabihin nito ay handa kang gumawa ng unang hakbang kahit hindi mo alam kung saan ito dadalhin. Maging tapat sa iyong sarili. Tumingin sa loob. Tanungin ang sarili kung ano talaga ang iyong ninanais, nang walang salaan, nang walang takot sa paghuhusga. Ano ang pumipigil sa iyo upang mabuhay ng buong buo? Ano ang alam mong kailangan baguhin, ngunit patuloy na ipinagpapaliban? Walang pagbabagong magaganap kung walang katapatan. Masakit aminin ang sariling pagkukulang, ang sariling takot, ngunit ito rin ay mapagpalaya. Handa ka bang tumanggap ng tulong? Ang mga anghel ay hindi gagawa ng trabaho para sa iyo, ngunit gagabayan ka nila. Bibigyan ka nila ng mga palatandaan, lakas at kaliwanagan na kailangan mo, basta handa kang makinig. Hindi ito usapin ng pagiging karapat-dapat, ikaw ay nararapat na. Ito ay usapin ng pagpili. Piliing lumago. Piliing magbago. Piliing magtiwala. May mga araw na mahirap. Mga araw na magdududa ka sa lahat, kasama na ang sarili mo. Ngunit sa mga araw na yon, kailangan mong alalahanin kung bakit ka nagsimula. Ang kapayapaang hinahanap mo ay hindi manggagaling sa kawalan ng hamon, kundi sa katiyakan na nasa tamang landas ka. Ano ang hinihintay mo? Kung nakarating ka na hanggang dito, ibig sabihin may alam na ang kaibuturan mo. Ang mga anghel ay hindi humihingi ng imposible. Humihiling sila na magsimula ka. Na gawin ang unang hakbang, kahit na ito'y maliit, kahit na ito'y tila walang halaga. Dahil bawat hakbang, gaano man kaliit, ay nagpapalapit sa iyo sa buhay na karapat-dapat mo. Hindi mo kailangang gawin ito mag-isa. Ang espiritualidad ay hindi isang nag-iisang paglalakbay. Mayroong mga mas malalaking puwersang nag-aalalay sa iyo, mga taong nagiging inspirasyon mo, mga pagkakataong darating sa tamang panahon. Ngunit upang mangyari lahat ito, kailangan mong maging handa na buksan ang iyong mga mata, puso at isipan. At ngayon? Ngayon ay ang tamang panahon para magdesisyon. Manatili kung nasaan ka o umabante. Tanggapin ang tawag o baliwalain ito. Ang mga anghel ay nasa tabi mo, ngunit ang desisyon ay nasa iyo. Kaya, ano ang gagawin mo? Kung nakarating ka na hanggang dito, may alam na ang kaibuturan mo sa sagot. Nararamdaman mo ito, hindi ba?
Isang pag-aalangan sa kaibuturan ng kaluluwa, isang nag-aalab na pagnanais para sa pagbabago, isang pangangailangan ng isang bagay na magbibigay kabuluhan sa iyong araw-araw na buhay. Hindi ito nagkataon lamang. Ito ay ang tawag na matagal mo nang binabalewala. At ngayon, hindi na ito maghihintay pa. Bakit ka nag-aalangan? Ang takot ay isang kilalang kasama, ngunit hindi siya isang mapagkakatiwalaang gabay. Hahawakan ka niya, ikukulong ka niya, ipapaniwala ka niya na ang comfort zone ay ligtas. Ngunit maging tapat ka sa iyong sarili, talagang komportable ka ba kung nasaan ka? O nagpapanggap ka lang na parang okay ang lahat habang may isang bahagi mo na humihiyaw para sa higit pa? Higit pa sa yon, para sa kalayaan. Hindi hinihingi ng mga anghel na magbago ka agad-agad. Alam nila na ang pagbabago ay isang proseso. Ngunit nagsisimula ang prosesong iyon sa isang desisyon. Isang pagpili na ikaw lamang ang makakagawa. Walang maaaring pumilit sa iyo na makita ang nararamdaman mo. Walang makakagawa ng landas para sa iyo. Kailangan mong magpasya kung gusto mong tunay na mabuhay o magpatuloy lamang sa pag-iral. Huminto ka ngayon at tanungin ang sarili mo, ano ang nakukuha mo sa pagpapaliban ng pagbabagong ito? Ano sa tingin mo ang pinoprotektahan mo? Ang totoo, wala kang pinoprotektahan. Pinagpapaliban mo lang ang hindi maiiwasan, pinapahaba ang paghihirap, itinatanggi sa sarili ang pagkakataon na maging kung sino ka nilikhang maging. At masasaktan ka. Hindi darating ang pagbabago ng walang hindi kaginhawaan. Ang pagtanggap na kailangan mong iwan ang kinalalagyan mo, ang pag-iwan ng mga nakasanayang gawain, mga tao, mga pag-isip, nangangailangan ng tapang ang lahat ng ito. At, minsan, mararamdaman mo na ikaw ay naliligaw, nalilito, walang kalaban-laban. Ngunit dito pumapasok ang mga anghel. Hindi ka nila pababayaan na mahulog. Hindi nila hahayaan na ikaw ay mawala. Ngunit kailangan mong magtiwala. Magtiwala sa iyong sarili, sa proseso, sa lakas na naggagabay sa iyo. Magtiwala na ang lahat ng kailangan mo ay nasa loob mo na. Hindi ka pinili ng mga anghel ng walang dahilan. Nakikita nila ang isang bagay sa iyo na maaaring hindi mo pa nakikita. Alam nila ang kakayahan mong mapagtagumpayan, bumangon at lumago. At ikaw, naniniwala ka ba dito? Naniniwala ka bang kaya mong baguhin ang iyong buhay, bitawan ang lahat ng nagkukulong sa iyo, at makahanap ng layuning tunay na magbibigay sa iyo ng buhay? Kung hindi ka naniniwala, itanong mo sa iyong sarili kung bakit. Ano ang humahadlang sa iyo? Sino ang nagpakita sa iyo na hindi ka sapat? At, pinakaimportante, bakit mo pa rin ito pinaniniwalaan? Dumating na ang oras para itigil ang mga dahilan. Hindi pa ako handa. Ngayon hindi ang tamang oras. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ilang beses mo nang sinabi ang mga bagay na ito sa iyong sarili. At saan ka nito dinala?
Sa parehong lugar. Sa parehong siklo ng pagkabigo, pagkastagnate, at pag-aalinlangan. Tama na. Tama na sa pagpapakain ng mga kaisipang hindi na nakakatulong sa iyo. Tama na sa pagtatago sa likod ng takot. Tama na sa pagwawalang bahala sa mga palatandaan na ibinibigay ng universo. Dahil ang katotohanan ay handa ka na. Lagi kang handa. Kailangan mo lang magpasya na kumilos. At ang pagkilos ay nagsisimula ngayon. Hindi bukas, hindi kapag sa tingin mo ay nasa kontrol mo na ang lahat. Dahil, spoiler, hindi mo kailanman magagawa. Ang buhay ay hindi tiyak, at ang paghihintay para sa mga garantiya ay isang anyo ng pagtakas. Hindi mo kailangan ng mga garantiya. Kailangan mo ng lakas ng loob. Lakas ng loob na amining nais mong magkaroon ng higit. Lakas ng loob na pahintulutan ang sarili na magkamali. Lakas ng loob na magtiwala na dadalhin ka ng proseso eksakto sa kung saan mo kailangan na naroroon. Narito ang mga anghel upang ipaalala ito sa iyo. Hindi ka nila iiwan, ngunit hindi nila magagawa ang trabaho para sa iyo. Ang responsibilidad ay iyo. Ang pagbabago ay iyo. Kaya, ano pa ang hinihintay mo? Iwanan ang nakaraan sa kung saan ito nararapat. Itigil ang pagbibitbit ng bigat ng lahat ng nangyari na. Hindi ka nito binibigyang kahulugan. Hindi ito kung sino ka. Ang tunay mong pagkatao ay naghihintay na matuklasan. Naghihintay ito sa sandaling pipiliin mong sabihin sa wakas, pinipili kong mabuhay ng ganap. Sasabihin mo ba ito? Wala nang oras para mag-alinlangan. Hindi hihinto ang mundo upang hintayin ang iyong mga desisyon. Ang buhay ay nagpapatuloy. At bawat araw na pinalampas mo ay isang araw na nawala. Ngunit maaari mo itong baguhin. Ngayon. Ngayon na. Gumawa ng isang hakbang kahit na maliit. Magpasya na gumawa ng isang bagay na iba. Magpasya na magtiwala sa sarili, magtiwala sa mga anghel, magtiwala na nararapat kang magkaroon ng lahat ng iniaalok ng universo. At kapag ginawa mo ito, magsisimula ang lahat na magbago. Dahil ang tunay na pagbabago ay nagsisimula sa isang pagpili. Isang pagpili na ikaw lamang ang makakagawa. Kaya, gagawin mo ba? O magpapatuloy ka ba kung nasaan ka? Sa bawat sandali na iyong ipinagpapaliban, mas marami kang nawawala. Nawawalan ka ng oras, ng mga oportunidad, ng pagkakataon na maramdaman kung ano ang ibig sabihin ng mabuhay ng may layunin, may kalayaan, at may katiyakan na ikaw ay nasa tamang landas. Ang mga anghel ay naghihintay, ngunit hindi sila pwedeng maghintay magpakailanman. Klaro ang tawag, ngunit ikaw ang dapat tumugon. Bakit ka pa rin lumalaban? Alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin.
Sa totoo lang, alam mo ito mula noon pa man. Ngunit patuloy kang nagtatago sa likod ng mga dahilan na binibigyang katwiran ang iyong kawalang galaw sa mga takot na umiiral lamang dahil pinapakain mo sila. Mga takot na, kapag hinarap, nawawala na parang anino sa harap ng liwanag. At ang liwanag na yon ay nasa loob mo. Nandyan ito palagi. Narito ang mga anghel upang ipaalala sa iyo, mas marami kang kakayahan kaysa sa iyong iniisip. Hindi mahalaga kung ano ang iyong naranasan hanggang ngayon. Hindi mahalaga ang mga pagkakamali na iyong nagawa, ang mga pagbagsak na iyong hinarap, ang mga pagkakataon na nagduda ka sa iyong sarili. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong kwento, ngunit hindi kailangan ito ang wakas. Hindi nagtatapos ang iyong kwento sa pagdurusa. Magsisimula itong muli sa pagpili na gagawin mo ngayon. At ang pagpili na iyon ay simple, magpatuloy o manatili sa parehong lugar. Ang nakasalalay dito ay mas malaki kaysa sa iyong inaasahan. Hindi lamang ito tungkol sa pakiramdam na mas mabuti o pagkakaroon ng mas madaling buhay. Ito ay tungkol sa pagtuklas kung ano ang tunay na kahulugan ng pagiging malaya, ang mabuhay ng tapat, at ang pagkakaroon ng pagkakahanay sa layunin na inilagay ng Diyos at ng mga anghel sa iyong puso. At huwag kang magpalinlang, hindi nila ibibigay sa iyo ang lahat ng mga sagot agad-agad. Hindi nila ipapakita sa iyo ang buong daan. Dahil hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng katiyakan. Ito'y tungkol sa pagtitiwala sa proseso. Pagtitiwala na bawat hakbang, kahit na tila maliit o hindi tiyak, ay dadalhin ka sa eksaktong lugar kung saan mo kailangang naroon. Kaya mo bang gawin ito? Kaya mong magtiwala sa hindi kilala? Magiging hindi komportable. Mangangailangan ito ng pagsisikap. Ngunit tanungin mo ang iyong sarili, ano ang mas masahol? Ang hindi komportableng paglago o ang pagsisisi na hindi mo kailanman sinubukan? Binibigyan ka ng mga anghel ng isang pagkakataon, ngunit nasa sayo na ang samantalahin ito. Hindi nila magagawa ito para sayo. Kailangan mong kumilos. At kailangan mong kumilos ngayon. Tumigil na sa sobrang pag-isip. Tumigil na sa paghihintay para sa perpektong sandali, para sa ideal na kondisyon. Hindi ito kailanman darating. Ang perpektong sandali ay ito. Ito ang ngayon. Ito ang desisyong ginagawa mo sa kasalukuyan na huhubog sa iyong hinaharap. Kaya, ano ang gagawin mo? Magpapatuloy ka bang magpapadala sa takot? Hahayaan mo bang ang walang laman na kaginhawaan ay ikulong ka sa isang walang kislap na buhay? O magpapasya ka bang karapat-dapat ka ng higit pa, na kaya mo ng higit pa, na kaya mo ng mas higit pa? Handa na ang mga anghel. At ikaw? Maging tapat sa iyong sarili. Tumigil na sa pagsisinungaling, sa pagtatago ng iyong nararamdaman. Alam mo na may kailangang magbago. Alam mo na hindi mo na pwedeng ipagpatuloy ang pagbalewala sa tawag na umaalingawngaw sa kalooban mo. Panahon na upang itigil ang pagtakas. Panahon na upang harapin ang katotohanan.
Ang iyong katotohanan. Walang sinuman ang makakagawa nito para sa iyo. Walang sinuman ang makakapagdesisyon nito para sa iyo. Maaaring gabayan ka ng mga anghel, ngunit ikaw ang kailangang maglakad. At ang unang hakbang ay ito, piliin mong maniwala. Maniwala na ikaw ay karapat-dapat, na ikaw ay malakas, na mayroon ka ng lahat ng kailangan upang magsimula. Dahil mayroon ka. Dahil sa kalaliman, palagi kang nagkaroon nito. At kung magdesisyon kang gawin ang hakbang na ito, sasamahan ka ng mga anghel. Ngunit ito na ngayon o hindi kailanman. Wala nang panahon para sa pag-aatubili. Wala nang puwang para sa mga dahilan. Alam ito ng iyong kaluluwa. Ramdam mo ito. Kaya, pumili ka. Pumili ng pagbabago. Pumili ng layunin. Pumili ng buhay na nararapat sa iyo. Ang mga anghel ay handa ng gabayan ka. Ngayon ay ikaw naman ang magsabi ng, alam mo na kung ano ang kailangan mong gawin. Ang desisyon ay nasa mga kamay mo. Ipinakita na sa iyo ng mga anghel ang mga palatandaan. Sila ay nasa tabi mo, naghihintay na ikaw ay magtiwala, maniwala, at gumawa ng unang hakbang. Wala nang espasyo para sa mga pagdududa o mga dahilan. Ang pagbabagong nais mo ay nagsisimula ngayon. Ito na ang pagkakataon mong iwan ang lahat ng humihila sa iyo pababa at mabuhay ng buo, konektado sa iyong layunin, sa iyong pinakapayak na bahagi, sa kung ano ang tunay na mahalaga. Kaya, ano pa ang hinihintay mo? Tigilan ang pagpapaliban ng buhay na nararapat sa iyo. Tingnan sa loob, pakinggan ang tinig na patuloy na tumatawag sa iyo. Panahon na para sabihin ii sa sarili mo, sa iyong paglalakbay, sa pagkakataong inihahanda ng universo para sa iyo. Hindi mahalaga kung gaano man ito kahirap, kaya mo. Lagi mong kaya. Ngayon, piliin mo ang iyong desisyon. Magdesisyon na umalis sa pagkakatisod, magtiwala sa sarili, at tanggapin ang tulong na ibinibigay. Ito na ang moment. Huwag nang mag-aksaya ng oras. At narito ang huling hamon, ipakita ang iyong dedikasyon. Iwanan ang komento sa ibaba, pinipili kong magtiwala at simulan ang aking pagbabago ngayon. Ibahagi ang iyong desisyon, inspirasyon para sa iba, at ipakita na handa kang baguhin ang iyong buhay. Bukod pa rito, mag-subscribe sa channel para patuloy na makatanggap ng mga mensahe at mga paggabay na tulad nito. I-click ang i-subscribe button ngayon din at i-activate ang mga notifications para sa walang paltos na pag-abot ng mga content na maaaring magdala ng malaking pagbabago sa iyong paglalakbay. Ah, at kung ikaw ay napukaw ng mensaheng ito, iwanan ang iyong like. Makakatulong ito sa amin na maabot ang mas maraming tao na, tulad mo, ay naghahanap ng panibagong simula. Ang mga anghel ay nasa tabi mo. At kami rin. Ngayon, oras na para ikaw ay kumilos.